Ay, naka. Ay, umayos eh. Lagi. Sige, sige. Hmm.
Ready na ako. Alucard.
Ay!
Takbo!
Sige pa. Sak. Hindi, wala akong mana eh.
Pinupuwit ako. Pinupuwit ako ni Alucard.
<laughs> Ang tambok daw kasi ng puwet na.
Nasa likod ko pala. Tumitira.
<laughs>
<laughs> Tinitira ako sa puwit ni Alucard. <laughs>
Wala kang kalam-alam, no? Takbo ka ng takbo.
Yung tinitira ko si ano si sa harap, tinitira din ako sa likod.
<laughs>
Wala, to si Melissa.
Nagtiraan na eh.
Wala, grabe na tong dalawa na to.
Nako, tatalon na na naman ito ni Gatot. Lagyan ko na niyan, oh. Para sigurado.
Wala akong kaya sa dalawa.
<laughs> Wala kang kasama dyan.
Wala, nag-iisa lang ako.
Nagturtle kasi kami.
Yung gitna, oh. Nandun na naman si Melissa. Kaya tulungan natin muna dito. Tapos natin.
Tulog ko.
Tapos na eh. Nandun na sa gitna, oh. Balik ka na. Ako na dito. Balik ka dito sa baba. Nandiyan si Alucard.
Tres sa tres.
Mhm. Punta natin si Gato.
Pinasok talaga, as in. Magpakamatay. Ay, na-stun tayo. Mamamatay ako. Wala akong second life. Ano yan?
Wala pa naman akong ano.
Hindi pa namatay yung si Gatot. Ay, matay.
Wala na akong life.
Buti nakauwi pa ako ng buhay.
Hindi. Ang siya nabi sa baba.
Tatalunan na naman to ni Gatot eh.
Nagpapakasarap.
Pinapasok talaga.
Di rin ako sa Hanabi. Ayan, si Gatot.
Atras ka, atras. Ayun, natulak din. Sige, suntukin mo.
Atras na ako. Wala na akong life. Ha? Huwag mo na habulin. Masasaktan ka lang.
Tamang tao to. <laughs> Tamang tao, namatay. <laughs> Uwi na ako.
Uwi na ako. Baka mamamatay pa ako.
<laughs> Ay, buti hindi tayo tinamaan ni ano.
Patay tayo. Wala na tayong life. <laughs>
<laughs> Yung naghahabol ka kasi tamang tao, maling tao pala yun eh. Ga, ano, sino nga to? Si Eritel? Ay, sino nga yung hero na to?
Si Hanabi yun.
Hindi, ito, yung tank natin.
Ang so, huwag mo na habulin. Maling tao yan.
Nandito yung ano, Capri.
Alam mo, naiwan ko na. Andyan si Gatot to. Sige, stun ko yan.
Suntukan ko lang suntukin. Ay, eh, pumasok ka sa tower.
Ah, naglag ako. Oo nga. Wait, wait, wait. Atras, atras. Baka talunan tayo, miss.
Ay, hindi pa patay yun. Atras ka.
Okay.
Wala pa naman akong pag-stun.
No. Wala.
Hindi ko napindot yung, yung ulti ko. Mag-ulti sana ako na ano ko ni Gatot. Patay sana yung Hanabi. Kundi na lang yung life.
Wala. Ano siya, nag... Humihigop siya ng life eh. Bumabalik yung life niya. Pa-level na kasi.
Patay. Patay kasi ni Hanabi. Bumabalik yung life na Hanabi, no?
Oo.